Ayun guys, natanggal talaga nila yung barko guys, nalabara guys. Ayun, ayun siya guys oh. Ayun oh. Natanggal talaga nila. Grabe, ang tibay talaga ng mga tugboat. Kaya siya tinatawag na tugboat kay maghihila. Ayun, nihila pa dumano. Oh. Hinihila pa doon. Ayun siya, hinihila pa rin siya ng tugboat. Ayun oh, ayun siya oh, yung yung ito, yung ito oh. Yan oh. Yan, yan siya. Yan siya. Oh, doon siya dati oh. Doon siya dati, dito, dito. Diyan siya dati, nakabara. Ngayon, ayan, ayan, hinila siya yun. Oh, dalawang tugboat oh, kita niyo? Oh, hila siya ng dalawang tugboat, ayan oh. Yan, hinila siya ng dalawang tugboat guys. Hmm. Ayan, grabe, ang lakas talaga ng mga tugboat no. Ayan. Ang lakas talaga, wala talaga akong masabi sa mga tugboat talaga, ang lakas talaga. Oh, grabe. Tibay. Oh, ito naman yung sumadsad doon na natagilid guys, ito. Yan, itong barko na to. Oh, yan yung sumadsad doon. Kung napapansin nyo, marami kami mga barko dito ngayon. Ayan, may dalawa pa dyan. Meron pa doon. Oh, meron pa doon oh, mga barko. Nagtatago yan sila kasi meron na naman si Leon, Bagyong Leon. Ayan, buti yung bangka natin guys, hindi pa natin tinangkal, tinanggal doon sa ano, ayun. Nakapurma na yung L C T, Arwana eight. Ayan, nakapurma na siya. Nakapurma na siya guys. Ah, hindi na yan siguro basta-basta maano. Mag-iingat na yan. Ayun, nakalis na. Ayos, yun yung update. Meron tayong nabal dito oh. May nabal tayo dito. Sila yung magbabantay sa karagatan habang may bagyo. Ayan, nandito yan sila. Ayun, yung ulap. Nakapasok na daw si Bagyong Leon dito sa atin. Kaya medyo malakas na naman yung hangin, oh. Paalon na naman. Sa labas nito guys, grabe, ang lakas ng alon na to. Pero yung roro namin dito, mukhang nasa biyahe, nagbiyahe. Ayun, nakatambay lahat. Mamaya, mawawala na naman tong mga malalaking bangka dito. Tatanggalin na naman yan. Pero sa ngayon guys, oh, wala na. Nandun na siya oh. Ah, hindi natin makita, natabunan. <laughs> Ito yung <laughs> ito yung ano guys, oh, tumagilid si Our Lady of Prosperity. Yan. Oh. Oh, paano? Salamat hanggang sa muli. Yun ang update natin. Yun ang update natin guys sa ating ano, diyan mga kumahal.
Yun ang update natin sa ating L C T Arwana na nabara sa sa riprapan. Ngayon natanggal niya ng dalawang tugboat, tinila ng dalawang tugboat at wala na, nandun na siya. Safety na siya dun. Hindi na yan, hindi yan mababara, nadadala na yan. <laughs> Ayaw na yan pumunta dun. Doon kasi pumunta siya doon. Ah, nadali noon siya. Kaya ngayon, ayun siya oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Hinila pa rin siya ng dalawang tugboat doon. Ayun. At saka meron na naman tayong Bagyong Leon. Yun na naman yung paghahandaan natin. Iwan natin, hindi pa tayo nakapanood ng balita. Pero sa tingin ko, malakas na naman tayo. Ilang araw na naman kaya to. Malayo naman siya dito sa amin guys. Pero may haka-haka, may narinig ako na signal number one na naman daw ulit kami dito. Oh, tingnan mo yung kaulapan, no? Madilim. Oh, dampog na naman. Ah, sige. Ayun guys, salamat guys. Yan ang update natin.